So bali umuwi ka na, Nay, sakay ka na ng tricycle, pasakayin na kita ha. So bumili na ako ng bigas tapos grocery nyo. Kasi di ba masama ang pakiramdam mo.
Opo. Hmm.
Uwi ka na ha. Tapos may konting pera din ako na ibibigay sa inyo. Ay, Nay, kumusta ka na?
Ito, inuubo.
Ay talaga?
Ito.
Masama ang pakiramdam mo.
Ha?
Masama ang pakiramdam mo.
Oo.
Tapos nag ano ka pa.
Eh, wala eh, walang pambaon yung aking mga ano eh.
Ay, walang pangkain. Sige na, ibabalikan na lang kita. May ibibigay ako sa'yo ha. Sige, sige. Bali, bibili lang ako ng ano, ah, bigas tapos konting grocery. Dito ko na lang dalhin. Ah, sige na ha.
Oo.
Babalikan kita.
Yeah.
Huwag kang aalis dito.
Hindi na talaga.
Ah, sige po. Ay, Nay, kumusta?
Hindi ko masabing mabuti ako ngayon.
Ito na ibibigay ko sa'yo. Ma, nag-grocery ako tapos may bigas. So, bali umuwi ka na, Nay. Sakay ka na ng tricycle, pasakayin na kita ha. So, bumili na ako ng bigas tapos grocery nyo. Kasi di ba masama ang pakiramdam mo.
Opo. Hmm.
Uwi ka na ha. Tapos, ito po may bibigay ako sa inyo. May konting pera din ako na ibibigay sa inyo. Bali, may nagpadala po kasi, may nag-sponsor sa atin, si Ma'am Regina, yung dating nagbibigay sa'yo.
Opo. Opo.
So, yun nga po, um, bibili daw kita ng bigas, tapos grocery. Tapos ito po, aabutan kita ng cash. Okay, tago mo na, Nay. Sa'yo na yan ha.
Marami kaming salamat kay Ma'am Gina. Sa kaisa.
Walang ano man po, Nay. Deserve mo naman po yan. Basta magpahinga ka na muna ha. Parang, di ba sabi mo masama pakiramdam mo. Bumili ka na lang ha, ng gamot ha.
Oo nga po. Oo nga po.
Okay na.
Marami kaming salamat. Hindi maubos-ubos yung aking pagpapasalamat sa kanya. Hanggat ako'y nabubuhay ito.
Makakarating po yan, Nay. Salamat po. Huwag ka na umiyak.